Eto nga pala ang kaganapan kaninang lunch sa school. So bago kami kumain ni tatay, binuksan ko na muna ang aking mga biniling gamot for fifteen days again. Ayan, hindi ko kasi nagawa dito sa bahay. So sabi ko, during lunchtime ko na lang ito gagawin. So we have, uh, one hour naman for the lunch. Kaya isiningit ko na ito while waiting tatay. Kasi si tatay ay nasa klase pa. Medyo na late ata ang labas ni tatay. Kaya habang inaantay ko si tatay ay eto na muna ang aking ginagawa. Pagkadami-dami naman nitong aking mga maintenance every fifteen days, uh, nagre-refill ako. Hindi pwedeng araw-araw kasi araw-araw akong umiinom. Hindi araw-araw na, uh, magre-refill or bibili, kaya kapag ka may pera, uh, tuwing sahod, every fifteen days ay bumibili na ako ng aking gamot. So ayan, hindi pwedeng mawala ito kasi pagka tumigil ako sa pag-inom nito, ibang-iba ang aking pakiramdam, sugod agad sa hospital. So ayan, kaya sa mga laging nangungutang sa akin, huwag pong ikasasama ang loob. Kung nangangailangan po kayo, mas higit rin po akong nangangailangan sa aking sarili. Hindi lang po halata. <laughs> Pagpasensyahan nyo na po. Talagang ang hanap namin ay napupunta lang sa lahat ng mga bills at syempre sa aking mga maintenance. Hindi po biro ang magkaroon ng maintenance. Pero kinakailangan ko tong gawin kasi mga bata pa ang aking mga anak. Mas kailangan ako ng mga anak ko at mas kailangan ko ang sarili ko. Para sa sarili ko, para sa mga anak ko, para sa asawa ko at para sa pamilya ko at sa lahat ng mga taong nagmamahal sa akin. Kaya naway maintindihan niyo ko, pagpasensyahan niyo ko, na bawat lapit niyo sa akin ay talagang kung mayroon, may maibibigay. Kung wala talaga, pagpasensyahan niyo na. Kasi wala naman po akong ibang matatakbuhan kung hindi ang pamilya ko. So yan lang po. Hindi ko po pwedeng iasa ang buhay na meron kami sa buhay ng iba. Kaya yung iba nasa maang loob, yung iba nakakaintindi. So, eto po yun. <laughs> At maliban dito, hindi ko sana kinakailangan i-explain ito. Pero kinakailangan kong ipakita ito kasi ito po ang totoo.
Hindi ko po ito pwedeng ipagsawalang bahala kasi ang buhay ko po ang kapalit nito. Sa mga nagsasabi na mag-herbal ako, matagal ko na pong ginawa iyon. Mula two thousand seventeen, two thousand eighteen, yun na po lahat ang aking ginawa. Nagdahon-dahon, nagherbal, lahat ng mga pwedeng pagkagastusan at ginastusan namin lahat ng iyon. Nagkanda utang-utang kami dahil sa pagpapahospital sa akin. Pero wala din. Dito rin po ang bagsak ko. May mga bagay talagang pang-doktor, may mga bagay talagang nadadala lang ng mga herbal-herbal. No? So, since na sobra-sobrang aking pinagdaanan, eto na po at sumunod na ako sa aking doktor. Two years na po akong ganito, pero matagal na po akong may karamdaman. <laughs> Pero two years po akong talagang naging religiously iniinom ko ang aking mga gamot. Noon bumibili lang po ako pero hindi ko iniinom kasi puro herbal po ako. Hindi ko po minamasama ang herbal kasi pinagdaanan ko din yon, naging okay din po ako. Pero may pagkakataon po talaga na kinakailangang sundin po ang payo ng ating mga doktor. At syempre, disiplina sa sarili. Seryoso po ang vlogs ko today kasi ayaw kong i-explain ang aking sarili sa iba na hindi nakakaintindi sa akin. May pamilya po ako, iniintindi ko ang sarili ko, at syempre, ang buhay ko. <laughs> At ang buhay na meron ako at kasama ang aking pamilya. So, ayan po. Sana'y wag po kayong sasama ng loob sa akin. Wag niyong ikasasama ang loob. Ah, wag niyong ikasasama ng loob ninyo kapag hindi ko po kayo napagbibigyan. Ayan po. <laughs> Walang halong kasinungalingan niya. Hindi nyo lang halata kasi lagi lang po ako nakatawa. Pero pagdating sa bahay, sila ang nakakakita lahat ng aking suffering sa aking buhay. <laughs> At eto na, flinex ko na ang aming lunch kasi nandito na si tatay. That's all. Thank you for watching. Bye!